Parami ng parami ang gumagamit ng tubig sa Kalakhang Maynila dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng populasyon. Base sa business plan ng Maynilad, madaragdagan ng one million customers ang kanilang seserbisyuhan sa pagtatapos ng kanilang concession agreement sa twenty thirty-seven. Nangangahulugan din ito ng dagdag na pangangailangan ng tubig na aabot sa halos isang bilyong litro kada araw. Pero ngayon pa lamang ay halos nasasagad na ang Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Manila. Ang Manila Water naman na may six point eight million customers sa kasalukuyan ay hindi nagbigay ng kanilang projection sa U N T V News. Ipinanukala ni Agriculture Secretary Manny Piñol na maaaring mapagkunan ng tubig ang ibang mga dam sa Luzon para idagdag sa pangangailangan ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa opisyal, bukod sa Angat, Ipo at La Mesa Dam ay may mga dam na ginagamit lamang para sa irigasyon gaya ng Pantabangan Dam sa Nueva Ecija. Subalit hindi naman anya buong taon ay nangangailangan ng tubig ang mga sakahan. Kailangan lamang anya ay kaukulang pag-aaral kung paano ito maisasakatuparan. Ayon kay Piñol, kung dadami ang solar-powered irrigation sa Central Luzon, maaaring sa Metro Manila na ilaan ang mga naiimbak na tubig ng ibang mga dam. Napag-alaman naman ng U N T V News sa isang source na may isang dam sa Pampanga na pinag-aralan na ang posibilidad na mapagkunan ng tubig para sa Metro Manila. Ito ay ang Kong Dadong Dam sa Arayat, Pampanga na natapos itayo noong two thousand three. Nagsusuplay ito ng tubig sa mga palayan sa Pampanga at Nueva Ecija.
Yung tubig ng ah, malalaking dams yan, pwedeng i-divert sa Metro Manila during the times na hindi namin kailangan sa palayan.
Ayon sa source, natapos na ang feasibility study, subalit sumasailalim pa rin ito sa ilan pang usapin. Ayon naman sa National Water Resources Board o N W R B, mangangailangan lamang ng mahabang tubo para makarating ang tubig mula sa Pampanga hanggang sa Metro Manila. Mahigit sa pitungpung kilometro ang layo ng Kong Dadong Dam sa Quezon City, habang ang Angat Dam naman ay nasa limampung kilometro. Ray Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.